Catch some insect.
Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? Nandito po tayo ngayon sa labas ng aming compound kasi papakita ko sa inyo yung buong lugar kung saan kami nakatira at si Blue kasama ko kasi gusto rin bumili ng mga, ay mabumili, mag-catch daw ng mga insects. So mag-ikot-ikot tayo dito sa buong compound tapos papakita ko sa inyo at ang mga bahay dito at kung magkano ba yung renta ng mga ng aming comp-, ng aming apartment. Ano ba yan? Nabubulol na ako. So umpisa natin dun sa ano, pinakababa.
Dad, I want to catch some insect.
You going to what?
I want to catch catch some insect.
You want to catch some insect?
Yeah.
Okay. So umpisa, uh, let's go there first.
Okay.
Let's check. Maybe there's some insect there. So dito, ito nga yung gate namin.
Okay.
Tapos, the remote yan siya. So, ito hindi ko.
I got this one. There, there.
Yes?
I got this one.
Yeah, let's check. Maybe there are some there because I saw some insect there. So, meron siya mga puno ng niyog.
Okay.
Dito, meron din dito.
We will catch the dragonfly in the pool, right?
Uh, yeah, we'll check the dragonfly there. So, meron din dito. Ayan, kaso walang nakatira dito kasi medyo mahal yung renta dito kasi one thousand plus yung buong apartment na yan. Apartment B two. So, ayan, makikita na doon. Yung nakikita doon sa taas ng bahay namin. Tapos dito na area. Nakikita nyo yung mga parang ano dyan. Yung doon na area is uh, dagat na yan siya. Ayun. Uh, dagat na yung area na yan. Kaso medyo malayo siya. Yan. Malayo talaga. So dito namin yung E C G namin. Hindi yan siya kulungan kasi uh, dyan yung tinatap namin yung kuryente namin na prepaid.
Here.
Yes. Yeah, we'll check here. So, andito tayo ngayon sa likod kasi para ipakita ko sa inyo yung buong compound namin. Don't step there. So ayan, ito kasi buong compound na to, may Naira apartment, ayan. So Naira apartment. Tapos meron din kami mga kapitbahay, mga apartment din yan. So uh, bawat apartment is merong tangki ng tubig. So ito yung sa likod.
I can let's check in the pool.
Tapos ito yung metro namin.
Let's check in the pool, Dada.
Let's check. Be careful, there's a nails there. So mag-ikot-ikot tayo. The afternoon.
Let's check in the pool.
Yes, let's check in the pool. See, there, there, there might be an insect here.
Let's check in the pool.
Yes. Be, those, be careful. Yeah. Ito, akyat tayo. Diyan nakikita niyo yung, don't run, boo. Kita niyo yung aming, uh, ano ba yun? Dito sa parking na dito sa bahay, sa apartment. Kasi dito meron din dyan. Lahat yan papunta doon, tatlo, tapos dalawa. Merong uh, apat or lima kaming mga tenant dito. Tapos hinahati-hati namin yung bayad sa, uh, ano ba yun? Sa Halimbawa, gasolina ng E C G namin, doon namin hinahati-hati. So dito, merong mga nakatira dyan. Tapos dito at saka yan, dalawang apartment dito yung sa amin. So, don't run! So dito tayo ngayon pupunta sa may pool area. Yes, may swimming pool kami dito. Kaso, hindi nga kami naliligo kasi nga wala, madu- madumi siya. Ay, hindi naman siya madumi. Nililinis naman na siya ngayon. Dati kasi ang dumi ng pool. Eh ngayon, malinis na siya. Tingnan nyo.
Whoa! Oh, the dragonflies.
See? The pool is clean. A little bit clean.
Where's the dragonflies?
The what?
The dragonflies.
Dragonflies?
Yeah.
It's somewhere there. Ugh. Why? Are you not scared of it?
Where? Where are the dragonflies?
It's somewhere there. So, ayan. Dati naliligo kami dito. Halimbawa, kasi nung mga nakaraan, umuulan-ulan, eh dumudumi yung tubig dito sa pool. Tapos madumi nga siya, na green-green na siya, may mga algae na. So ngayon, nilinis nila.
Dad, I want to play in the pool.
Ay, ayaw ko nang, puro na siya ano, uh, chlorine. Ayan, yan yung pool.
I wish I want to play in the pool, Dada.
May cockroach pa nga, tsaka dragonfly. What?
I wish I can play in the pool.
Me too, I wish I can play there, but it's very dirty. So ayan, ito yung uh, bahay ng kapitbahay namin.
It's a but it's a little.
Ayan.
You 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 said it's a little clean.
That's what I thought, but it's quite dirty. So, let's check here. So, ang, ang bayad dito sa, ano, dito sa apartment namin, yung sa amin is pitong libo, pito, oh, be careful. Come down, come down. Be careful there. No, you will slide there, boo. Come down, come down. There's a grasshopper. Yung sa amin is uh, pitong daang dolyar.
Whoa! I want to catch.
Tapos yung sa ibang mga bahay, same din ata.
I want to catch the grasshopper. Dad, I want.
Kasi nung nakaraan, tataasan kanila ng seven fifty.
Dad, I want to catch the grasshopper.
Yes? Okay, we'll catch it. So, nung nakaraan, mahal nga siya, so tinawaran.
Yeah, check it.
Ito. Ito yung likod din ng aming mga kapitbahay namin yan.
Over here. Let's see.
So, yung apartment namin dito.
Here's the
Tapos yan yung kapitbahay namin. So, may mga kapitbahay din kami dito.
where are the grasshoppers, Dada?
So, ayan. What?
Where are the grasshoppers?
Uh, we'll look for it. So, ganon, pag dito kasi sa amin, pag umaga, walang masyadong tao dito sa apartment. Kasi, yung mga tao pumapasok ng work, may mga trabaho, yung iba nag-aaral. Kasi ilan ba yung bahay dito na may mga estudyante?
Where are the grasshoppers, Dada?
Uh, one, tatlong bahay ata, or tatlong apartment, may mga estudyante sila.
Where are the grasshoppers?
We'll look for it.
Fly.
You'll not be, sc- you're not scared?
Yeah. We're going in front Insect hunt.
Be careful. What?
We are in the insect hunt.
See, your shirt is very dirty from the from your vitamins.
We are going for an insect.
Ayan. So dito kasi yung mga same company lang kami. Hindi kami same company pero ibang.
For insect hunt.
Okay, let's go. Let's go there. So, are you okay here, the pool?
Yeah.
Yeah. So we'll check some outside. Have you catch some?
No.
Not yet.
Yeah.
Yes, mahangin dito sa amin. Tingnan niyo naman po yung ano, ay yung area. Ayan. Tsaka mahangin dito. Ayan yung security post. Yung saan nakaano yung security. Ito sa amin, hanggang dyan. Alam niyo naman yung sa bahay namin, ang laki ng bahay namin, kaso wala namang nakatira.
We are we are always talking, Dada.
Kami lang. What?
What are we talking?
Uh, talking something. Ta uh, yung sa bahay nga namin, pag kami lang yung nakatira, pag hapo, uh, pag nasa trabaho kami ni Beth, si Blue lang at saka yung nani niya, tapos yung aming kasambahay. Si, siya lang, sila lang tatlo dito lagi araw-araw. Tapos ayan. Are you okay?
Dada, let's see let's see some insects.
Have you seen some insects?
No, let's check cats.
Okay, sure. Nako, gusto talaga maghanap ng insekto. Ay, we are going to look for the insect. So, ayan. Yung makikita.
I think let's I think let's walk outside.
Actually, dito sa... Yes. Outside?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Okay, so gusto niya pumunta ng labas. Let's go. Quickly, ah. So, papakita ko na rin pala sa inyo yung mga aming kapitbahay.
Why we are all why we are all doing outside quickly?
Come. You want to go outside?
Yeah.
Okay, let's go outside.
Of the middle outside.
Yeah. Come.
The sun.
You want to see something outside?
Yeah.
Come. So, ito yung mga kapitbahay namin.
Hmm? I want to walk outside.
Come, come. Yes. So, papakita ko sa inyo.
I want to
Andito na rin naman tayo sa labas. Yung mga kapitbahay namin.
I want to walk out.
Actually, ang yayaman ng mga kapitbahay namin. Kami lang ata yung mahirap.
I want to go down.
Wait, wait, wait. Ito yung mga may bahay ng mga kapitbahay namin. Yung may-ari ng apartment namin is yung doon ang bahay niya sa dulo. Tingnan nyo naman, puro puti, tatlong mansyon.
I want to follow Auntie Erica.
Hindi lang to siya bahay kasi isa talaga siyang mansyon kung tutuusin.
I want to follow Auntie Erica.
Ang ganda. What?
I want to follow Auntie Erica.
Okay, we'll check Auntie Erica there, okay?
Okay.
So, ayan.
She's Going somewhere.
Ganda, di ba?
She's going somewhere.
Ayan, lalong mas ma-
So she's going somewhere. So let's follow her.
Yes. Okay, we'll check there and we'll come back. Ayan, makikita nyo, ayan yung view mula dito.
Okay. So do you like this?
What?
Do you like this?
No, no, no. Just walk. Come, hold my hand or else you'll fall. Nakikita nyo naman siguro yung mga bahay.
Let's be careful about the cars.
Ayun, oh. Ayan. Ang ganda talaga dito.
Let's be careful about the cars. Okay?
Parang ka lang sa America, hindi mo akalain na sa Ghana ka.
Okay. Okay, Daddy.
Yes, okay. We'll just check and then we'll come back, okay?
Okay.
So ito kasi, dito yung main road papunta doon sa...
So, hold my hand.
Okay, I will hold your hands, okay?
Okay, let's let's see and see our car.
If she's not there, we'll come, we'll go back, okay?
Okay.
So, ayan. Nakikita nyo naman. Pinapakita ko lang sa inyo yung dito sa aming banda. Kung saan kami nakatira. Let's check.
Okay. Be careful about the car.
Mm-hmm. Hold that hand.
So what?
Ayan, may paakyat pa doon, papunta sa taas, kasi tapos ito pababa rin. So, she's not here.
Hmm?
Auntie Erica is not here.
Let's see further.
Further?
Yeah.
Okay, she's not here. See, look. Okay, let's go back.
Let let
It's not safe here. It's not safe. So, ayan yung apartment. Yan, makikita nyo. Yan. Mga ano yung araw.
hey, let's let's check let's check inside here.
Ano pa lang kasi ngayon, alas kwatro. So, nakikita nyo naman, masyadong maano yung...
Yeah, check. I want to check inside.
What?
I want to check inside.
Yeah, no worry. We'll check somewhere there.
Inside.
Yeah, may mga santan din. See, there's a yellow here.
What?
Like this flower. See?
Are you going to give a pink or yellow flower to Mama?
What do you, what color do you want?
Uh, I want
Ayan. Yan yung mga kapitbahay namin. Nakikita nyo naman, mga mansyon.
pink, Dada. I want pink.
Diba?
I want pink, Dada.
You want pink? Okay, we'll get some inside. See, ayan. Ito yung gate namin.
Okay.
Dalawa yung gate.
There's a door over here in the gate.
Yeah, there's a door over there.
And another door over in the, the, the gate.
Yes, it's two gates.
Yeah. Why we had two gates?
I don't know.
I think some for the coal and some for the security and some human can pass.
Yes. Ayan.
That's why we need two gates.
So, papasok na kami ulit.
That's why we need two gates.
Yun lang yung tour dito sa aming bahay at sa... Be careful. Sa mga aming kapitbahay. Sana naman eh, nag-enjoy po kayo. Oops, push. Ayan. Let's go. Don't run. No running.
Diba ang lawak? Sa iba kasi, may na yung una, mahal masyado, pitong daan tapos walang parking. Eh, itong sa amin.
Well, I'm going to
Okay, come, we'll check here. Itong sa amin, uh, sa pitong daan tapos ang lawak na ng parking. So, may freedom talaga, tsaka safe.
Hey.
Kasi may mga security nga. Ay, may security pala kami umaga tsaka gabi.
Hey, hello. I passed over here.
What?
I passed over here.
Oh, really?
Yeah.
Okay. So, let's go. We'll catch some insects. But I don't think so we can get some, okay?
Why?
Yeah, insects are about to sleep now. They're about to sleep. So, ayan. So, ayun na po, na, <laughs> napakita ko na nga sa inyo yung aming lugar dito sa aming bahay. Kung saan nga kami nakatira. So, yung loob is napa-house tour ko na nung nakaraan. Tignan nyo na lang sa iba kong video. Pero ngayon, yung labas. So, ayun lang po at maraming salamat sa inyong panonood.
I want to see any ant there.
And hopefully, nag-enjoy kayo.
There. I want to see any ant.
You want to see a ant? Ayun ako.
There's a, there's a ant there.
Itong kasama ko. Gusto maghanap ng insekto talaga.
I see an ant there.
You see an ant?
Yeah.
Okay, so catch it.
I can't.
Yes, you can. There's some.
I can't, but it's one way.
It run away?
Yeah.
Uh, you get some there.
Hey.
Mm. So,
Let's follow it.
so ayun na nga po at maraming salamat po sa inyong panonood sa aking vlog and see you again po on my next video. Bye! Say bye to the vlog.
Bye.
Vlog.
Vlog.
<laughs>